Sa ilalim ng mga siksikang kalye ng floating archipelago, may isang underground na council room na nagkakagulo sa bulungan. Kasi yung mga big boss ng Sea Families, nag-secret meeting. Ang mga boses nila, halatang takot at dismayado. Bago pa sila makapwesto, isang malamig at parang boss na boses ang umeko sa madilim na kwarto, chill lang pero delikado pakinggan, ang bilis nyo naman magtipon. Lahat ng tao sa room, freeze mode. Nakatayo sa may pinto, may isang guy na sobrang kalmado na, nakapagpatense sa lahat. Si Noel yun, isa sa siyam na A-list na alagad ni Troven. Yung presence pa lang niya, parang kutsilyong nakatutok sa leeg ng lahat. Biglang nagsalita, yung isang guy, halatang nanginginig. Yung boses sa kaba. Noel, ba't ang chill mo? Palpak na yung plano natin, di ba dapat? Nasa Troven, yung Dragon Slayer sword? Tapos ngayon, hawak na ng outsider na yon dahil sa kanya, lahat ng tao sa archipelago, go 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 na sa Colossus, akala nila siya na yung A-list hero na si Kremhill. Namutla yung mukha niya habang nagsasalita, tagaktak pawis. Kung ganito ng ganito, ang power ng tatlong Sea Families, sa kanya lahat mapupunta. Hindi to, yung pinag-usapan natin. Pero si Noel, deadma lang. Kung meron man, lalo lang tumalim yung tingin niya, halatang inis. Actually, sabi niya, yung boses niya malumanay pero may dating. Kapalit ng Dragon Slayer Sword, pinangako ni Troven na safe ang status ng mga pamilya niyo. Tiningnan niya sila isa-isa, parang predator na tinitingnan yung prey niya. Pero yung makita kayong nagpapanik sa ganito kababaw na bagay, nakaka-bad trip. Yung isang salita na yun, parang sampal sa mukha. Yung isang senator na na-offend. Sa pagka-deadma ni Noel, lumapit at hinawakan siya sa balikat. Ano, mababaw na bagay? Noel, anong tingin mo sa min, sa tatlong Sea Families? Hindi na niya natapos yung sasabihin niya, walang kahit anong kislap ng espada. Sobrang bilis at tahimik, bigla na lang nahati yung guy sa dalawa, lagapak yung katawan niya sa sahig, at kumalat agad yung amoy ng dugo sa kwarto. Si Noel, ni hindi man lang kumurap. Tiningnan niya lang yung katawan tapos nagsalita sa isang seryoso at nakakatakot na boses. Kung anong tingin ko sa inyo? Simple lang, mga peste kayo, kayang-kaya ko kayong tapusin kahit kailan. Yung isang senator, napaatras sa takot, muntik pang matumba. Noel, anong ginagawa mo? Pinunasan lang ni Noel yung espada niya sa sarili niyang kapa, habang yung mukha niya, chill pa rin na nakakakilabot. Mga traidor kayo na binenta ang sarili niyong bansa para lang sa sarili niyong interes, dapat nga magpasalamat pa kayo na hinayaan pa kayo ni Troven na mabuhay nang ganito katagal. Pero imbes na ganoon, puro reklamo pa kayo kung sinong masusunod sa floating islands kahit na palubog na to. Tumalim yung tingin niya, lalong lumalim yung boses sa bawat salita.
Check yung pagiging gahaman. Dapat may hangganan yan kung gusto niyong pagbigyan pa. Sinubukan naman nung natitirang senator na dumipensa habang nanginginig. Seryoso ka ba? Kung walang pera ang arkipelago, bagsak din. Troven. Narinig yun ni Noel, kaya lumapit siya. As in sobrang lapit na amoy na nunggi yung hininga niya. Walang makikita sa mata niya kundi yung itsurang gustong-gusto ng manakit. Tanga, bulong niya ng seryoso. Di mo pa rin gets, no? Biglang na-freeze yung lalaki. As in, lahat ng balahibo niya tumayo sa takot habang napupuno ng killer vibe ni Noel ang buong kwarto. Kung ayaw mong matigok dito mismo, manahimik ka na lang at sundin mo yung sinasabi ko. Ayun, auto-ziplock yung bibig ng senador. Grabe, tulo pawis siya sa baba at hirap na hirap huminga, bes. Tumalikod si Noel, chill lang na parang walang nangyari, na parang di siya yung muntik ng mag-send ng tao sa kabilang buhay nang walang kahirap-hirap. Kung gusto mo pang mabuhay, sabi niya nang di man lang lumingon, dalhin mo sa akin ang espada ng Dragon Slayer. Walang kwenta. Tapos naglakad na siya palabas. Bago pa siya makalampas ng pinto, may isang sundalong lumuhod sa harapan niya with full-on respect. Sorry po, Lord Noel, sabi nung sundalo. Yung boses niya, sobrang magalang. Pwede po magtanong? Isa siya sa siyam na A-list na alagad ng Troven. Huminto si Noel at tumango. Napalunok yung sundalo tapos nagtanong, sure po ba kayo na pagkakatiwalaan niyo sila para kunin yung espada? Seryoso pa rin yung vibe ni Noel, pero mas malamig ngayon. Gets ko kung bakit ka nag-aalala. Mas gusto ko sanang ako na lang kumuha, pero di carry ng sitwasyon, eh. Biglang tumalim yung tingin niya habang iniisip yung malaking problema na dumating sa isla. Isa sa siyam na dragon ni Ragnar andito. Nandito, sabi niya, ang Overlord Dragon. Lalo pang nanliit yung mga mata ni Noel, at bumabalik na naman yung killer vibe niya. Dahil andito na siya, number one priority natin na pigilan siya. At yun na nga, umalis na si Noel sa kwarto, at yung kapa niya, humahabol sa likod niya na parang anino ni kamatayan. Angas. Kasisikat pa lang ng araw sa kabilang dako ng isla, pero nagkukumpulan na yung mga tao sa paligid ng mga wasak na labi ng bumagsak na estatwa ng Colossus Dragon. Kumikinang pa yung mga basang bato sa sikat ng araw, at grabe, kumakalat na yung mga chismis sa dami ng tao. Habang pababa si Theo sa mga sirang hagdan ng arena, biglang nagwala yung crowd, at yung mga boses nila, naging isang malakas na sigaw na lang, Krem. Kremhil. Napilitan na lang ngumiti si Theo. Yung pagka-fan nila, hindi lang basta pagsamba. Sobrang lodi nila sa kanya, as in. Tahimik niyang naisip sa sarili niya na alam niyang turing nila kay Kremhild ay parang Diyos na, pero shucks, hindi niya to inexpect. Hindi siya ready sa ganitong level ng pagsalubong. Bigla niyang naalala yung babae na nakita niya sa mga memories niya. Si Kremhild, hindi naman siya yung parang alamat na tagapagligtas o superhero. Isa lang siyang simpleng mabait at ordinaryong dalaga na naipit sa isang trahedyang sobrang bigat para sa kanya. Biglang humigpit yung hawak niya sa espada ng Dragon Slayer.
Akala pa man din nila, sa kanya talaga tong espada, pero ang totoo, isa tong relic mula sa isang sinaunang dragon na para lang dapat kay Ragnar. Pagdating ni Theo sa baba ng hagdanan, may isang guy na biglang sumulpot galing sa crowd at sumigaw ng sobrang desperado, nanginginig pa yung boses niya. "Oh, Kremhild, please naman. Pakinggan mo ko, yung mga buwisit na squatter. Grabe, yung Trojan na yun hinihila pababa tong buong archipelago. For sure, maraming madadamay dito. Kung may konting awa ka man lang sa puso mo, please lang, isave mo naman tong isla." Napakurap na lang si Theo sa gulat, tapos biglang napatawa ng mahina. Carry lang sumakay sa trip na to, naisip niya. Itinaas niya ng todo ang Dragon Slayer sword. Tapos bumanat siya with full confidence, at umecho yung boses niya sa buong ruins. "Mga G, mga tagalumulutang na archipelago. Promise, I got this. Ibibigay ko ang lahat para ma-save ang islang to." Biglang nagkaroon ng wave of hope yung crowd, tapos lalo pang lumakas yung sigawan nila habang china-chant ang pangalan niya, at bawat tibok ng puso nila, mas tumitindi yung tiwala nila sa kanya. Nung sa wakas, bumaba na si Theo sa hagdan, may isang kalmado pero formal na boses na bumati sa kanya, "Kanina ka pa namin hinihintay, Lodi," sabi ng isang babae na naka-ceremonial robe na lumapit, isa siyang astig na figure na may silver hair na kumikinang sa araw. "Ako si Marty, yung High Priestess ng Kremil Temple. Please, let us guide you from here." Biglang lipat ng scene, tinatawid na nila yang super habang tulay sa bundok papuntang temple. Yung mga tao sa daan, di makapaniwala, bumubulong ng mga dasal at good vibes habang dumadaan si Theo. Pagpasok sa temple, grabe yung glow ng mga ancient murals sa hallways. Naglakad si Marty sa tabi niya, chill lang magsalita. "For so many generations, inalagaan ng aming mga pari tong lugar na to, kasi naniniwala kami sa prophecy na babalik daw ang hero." Tapos inabot niya yung isang velvet box at pinakita ang isang maliit na pearl necklace. Napalaki yung mata ni Theo. "Ano to?" Hawak-hawak to ni Marty nang dahan-dahan sa palad niya. Sabi nila, pag-aari daw to mismo ni Hero Kremhill. Biglang may nag-pop up na system message sa harap ng mata ni Theo, parang text lang sa isang digital HUD, "Pearl of Kremil, Magical Access or Gate, Link Key." Sabi pa ni Marty, ito na lang yung natitirang remembrance ng hero at ito rin yung susi para ma-reach ang Sea of Dragons sa ilalim ng dagat. Ngayong nasa iyo na yan, G na ba tayo? Nag-hesitate si Theo. Tapos, huminga siya ng malalim, "Bago tayo umalis, may sasabihin ako sa'yo," pero ngumiti lang yung priestess na parang chill na chill lang. "No need matakot, Lord Ragnar." Na-freeze si Theo. "Paano mo nalaman?" Lumingon si Marty, yung itsura niya, kalmado lang at parang alam na niya lahat.
Yung Dragon Slaying Sword ay isang relic ng Primordial Dragon. Natural lang na magigising. Yan ang isang Rognar. Same reason kung bakit tinatawag naming home ni Kreml tong temple, kahit ako. Ramdam ko pa rin yun after bantayan tong sagradong lugar for so many generations. Yung lungkot ng isang girl na no choice kundi saktan yung pinaka-love niyang friend. Yung last wish niya na protektahan tong isla. Humina yung boses niya, puno ng quiet respect. Na-recognize ka ni Kremil, kaya dapat tanggapin mo yung honor na para sa pinili niya. Dinala niya si Theo sa isang ancient na hagdanan na inukit sa ilalim ng temple. Sa dulo nito, may isang stone altar na nakatanaw sa isang super lalim na bangin sa kadiliman. Kung ihahagis mo yung kwintas diyan, sabi niya, magbubukas isang gate na rekta sa Sea Dragon. Tapos, may binigay siyang maliit na anting-anting sa palad niya, isang kumikinang na charm na parang patak ng tubig. Ingatan mo to, sabi niya. Dahil dito, makakahinga at makakagalaw ka sa ilalim ng tubig. Tapos, pumikit siya na parang nagdarasal. Bumulong siya, sana magtagumpay ka, para na rin sa kaligtasan ng floating archipelago. Sinuksok ni Theo yung anting-anting sa bulsa niya, at hinawakan to nang mahigpit na may palihim pero desididong ngiti. Sabi niya, huwag kang mag-alala. Ililigtas ko tong lugar na to, no matter what. Biglang lipat ng eksena sa labas ng templo ni Kremil, kung saan nagkukumpulan ang mga taong hindi mapakali sa gitna ng ulan. Nakaluhod ang mga tao sa mahabang tulay na bato. Magkahawak kamay, pikit matang nagdarasal sa legendary hero na kalabagsak lang ng estatwa. Yung mga boses nila, humahalo sa ihip ng hangin, na parang isang malakas na ugong, hanggang sa biglang may kumalabog na parang kulog at nabasag ang katahimikan. Hinampas ng isang sundalo yung dulo ng armas niya sa tulay, at yung tunog, umalingawngaw na parang isang warning. Tigil, itigil niyo yung pagdarasal niyo ngayon din. Yung boses niyang parang amo, umeko sa lahat, kaya lahat sila napalingon sa kanya. May isa pang sundalo na humakbang, at yung boses niya, matalim at kasing lamig ng bakal. Tapos na ang investigasyon ng tatlong seafaring families, yung lalaking yan na dinadasalan niyo. Isa siyang terorista, isang peke, isang poser na naglakas loob lang magpanggap na si Hero Kremhill. Nagpanik yung mga tao, paano nangyari to, totoo ba yun? Takot at di makapaniwala ang makikita sa mga mukha nila. Pero pinutol ng boses ng sundalo yung mga bulungan nila ng may full authority. May operation para bawiin ang espada ng Dragon Slayer, yung mismong espada na ninakaw niya, ongoing na. Mga mamamayan, mag-disperse na kayo agad, kasama ng mga sundalong naka-armor. Ay si Spinola Amberto, ang leader ng isa sa tatlong seafaring families, dumadalo yung ulan sa mukha niya, habang pinapanood yung mga litong-litong mananamba. Yung isip niya, kasing gulo rin ng bagyo. Yeah, I think tama yung naging desisyon natin, sabi niya sa sarili. Kahit na kinakabahan siya habang tinututok ng mga sundalo yung mga sibat nila sa mga kawawang mamamayan.
Nagseryoso yung mukha ni Spino. Baka masira yung rep ko after nito, inamin niya sa isip niya. Pero pag wala yung espada, ako naman ang yari, wala akong choice kundi isakripisyo ang pride ko. Huminga siya ng malalim, tapos hinugot yung espada niya. Yung metal, kumislap sa ilalim ng madilim na langit. Malapit na rin naman akong mamatay, kaya ba't ko pa poproblemahin yung reputasyon? Kahit na kailanganin kong ubusin lahat ng nandito. Itinaas niya ang espada, tapos nag-utos siya ng may nakakakilabot na determinasyon. Mula ngayon, sino mang haharang sa min sa kahit anong, wag nang patumpik-tumpik, tirahin na sila. Yung mga sundalo niya, parang asong pinakawalan, sugod agad. Dinumog nila yung mga nagdarasal na sibilyan at yung mismong templo. Si Spinola, nakasunod lang sa likod nila, may binubulong-bulong sa sarili niya. Kailangan kong mabawi yung espada ng Dragon Slayer, kahit anong mangyari. Samantala, ang kwento ay balik naman tayo kay Theo, na nasa ilalim na ng templo, pababa sa hagdanan na tinuro sa kanya ng High Priest kanina. Yung mga hagdanang bato, paikot-ikot pababa sa kadiliman, hanggang sa wakas, may nakita silang kumikinang na surface ng tubig na hindi man lang gumagalaw. Napatigil si Theo, tinitingnan niyang maigi yung hagdan na medyo nakalubog na. So, eto na pala yun, naisip niya, habang nararamdaman niyang nag-iiba ang hangin, parang may tahimik at super antigong energy. Kinuha niya yung coat niya. Dinukot niya yung perlas na pinagkatiwala sa kanya ng pari. Isang relic na mismong si Kremhill pa ang nagsusuot noon. Hinawakan niya ito sa huling pagkakataon. Yung mahinang ilaw nito, kitang-kita sa mga mata niya. At, sa isang malalim na hininga, binitawan niya ito sa tubig. Dahan-dahang lumubog yung perlas, at nawala sa ilalim. Nung nawala na ito sa paningin niya, biglang nag-wild yung tubig. May maliliit na alon na paikot na kumakalat, na naging malalaking alon. Lumaki ng lumaki yung vortex, parang ipo-ipo sa ilalim ng tubig na nabubuo sa harap mismo niya. Yung parang singsing na tubig, na umiikot, biglang nahati, at may nabuong daanan na kumikinang na parang nakalutang, isang gateway na gawa sa liquid na ilaw. Mahina itong kumikislap, at yung mga patak ng tubig, nakabitin lang sa hangin, na parang mga lumulutang na bituin. Nanginginig yung tubig habang si Theo, buo na ang desisyon, walang kahit anong pag-aalinlangan. Pinatatag niya ang loob niya, humakbang siya pasulong at sumisid sa portal. Nung tumawid na yung katawan niya sa umiikot na tubig, biglang nag-iba ng todo yung mundo sa paligid niya. Nag-iba yung takbo ng ilaw, biglang naging silent mode, at parang naipit yung hininga niya sa dibdib habang yung gravity, parang naging weird at di maintindihan. Tapos, sa isang biglang yugyog, naging stable na ang lahat. Pagmulat ni Theo ng mata niya, nakita niya yung sarili niya na nakalutang sa gitna ng isang malawak at parang alien na kadiliman ng karagatan.
Grabe yung pressure sa paligid niya, pero yung item na bigay ng High Priest, yun ang nagpapanatili sa kanyang safe, kaya nakakahinga siya at nakakagalaw ng malaya, parang naglalakad lang sa hangin. Dahan-dahan niyang inikot yung ulo niya, tinitingnan yung napakalawak na mundo sa ilalim ng tubig. May mga higanteng anino na palutang-lutang sa malayo, yung iba, hugis isda, yung iba naman, parang galing sa bangungot. May mga maliliit at harmless na mga creature na nagzip sa paligid niya na parang kumikinang na mga guhit. Pero sa mas malalim pa, doon sa ibaba, ramdam na ramdam niya yung mga malalakas na nilalang na nag-aabang. Bawat isa sa kanila, may pinapakawalang energy na nakakapagpayanig mismo sa tubig. Dinukot ni Theo yung espada ng Dragon Slayer, at yung talim nito ay kumikinang na parang sinag ng buwan na tumatagos sa madilim na alon, at naisip niya sa sarili niya ng may pagkakalma, pero seryoso at apurado. Okay, nakapasok na ko, pero wala pa rin akong clue kung saan ako dapat pumunta. Mula rito, habang chill lang siyang nagpapatangay, hinahayaan yung instinct niya na dalhin siya sa kailaliman, may biglang naramdaman siyang kakaiba. Isang maliit na alon, parang may gumalaw sa agos sa likod niya. Biglang napa-freeze si Theo. Nanlisik yung mga mata niya, kasing talas ng isang agilang naka-lock on sa prey, at lumingon siya pero wala, clear water lang, as in, wala ingay, walang anino, walang bakas. Inscan niya ulit yung area, humigpit ang panga niya habang tahimik na nag-iisip, "Shit, di ko to guni-guni. May something dito." Lalo pang naging dead silent, tapos dumilim yung tubig, yung tibok ng puso niya, parang drum sa tenga niya habang bumibigat yung tensyon sa dibdib niya. Tapos, out of nowhere, may mga creepy na pulang ilaw na biglang sumulpot sa likod niya, na kumikinang na parang mga mata ng demonyo sa dilim. Nanlaki yung mga mata ni Theo, dahan-dahan niyang pinihit yung ulo niya at lalong dumami yung mga ilaw, parami ng parami hanggang sa mapuno na yung buong lugar sa likod niya. Tapos, may mga aninong nagsimulang mabuo sa paligid niya, mga dambuhalang anyong ahas na sobrang stealthy gumalaw sa tubig. Yung mga kaliskis nila, kumikinang na parang tunaw na obsidian, at yung mga panga nilang puno ng ngiping parang lagari, bumuka na may kasamang mababang ugong na parang gutom na gutom. Isa-isa, lumabas na ng buo yung mga creature mula sa dilim, pinalibutan na siya. Parang mga lobong pinapalibutan yung biktima. Napabuntong hininga na lang si Theo habang hinihigpitan yung hawak niya kay Balong. Napatawa siya ng mahina, hindi dahil nakakatawa, kundi dahil sa sobrang unbelievable na sakto yung kutob niya. Mga sea serpent nga, naisip niya, habang kinikilala yung kakaibang aura nila, yung mga guardian ng karagatan. Napatingin siya sa paligid, sa 12 sa mga higanteng ahas na palapit ng palapit. Nice, naisip niya, sobrang sarcastic, parang yung feeling kapag nalock ka sa isang boss room sa video game. Walang labasan. Game, kung andito sila. Ibig sabihin, yung isip niya, parang kislap na nakalutang sa tubig, na naghihintay lang sumiklab.